Lubos na ipinagpapasalamat sa Panginoong Diyos ng mga kapatid sa lokal ng La Paz sa Distrito Eklesyastiko ng Quirino ang pagkakaroon nila ng bagong gusaling sambahan. Para bigyan tayo ng iba pang mga detalye, magbabalita si kapatid na Jimwell Urbase the third.
Ang mga kapatid sa lokal ng La Paz, Distrito ng Quirino ay punong-puno ng kagalakan at kaligayahan nang sila ay dumalo sa pagtatalaga sa Panginoon Diyos ng kanilang maganda at maayos na gusaling sambahan. Sa pangunguna ng mga may tungkulin sa lokal na ito, kailanman na hindi nagbago ang kanilang masiglang mga paglilingkod sa Panginoon Diyos mula noon hanggang ngayon. Dito namin nakilala si kapatid na Jimmy Serrano, Pangulong Diakono sa lokal na ito. Sinamahan namin siya sa kanyang pag-uwi sa kanilang tahanan at naikwento niya sa amin ang simpleng kalagayan ng kanilang buhay.
Ang naging trabaho ko po noon, umaangkat ako ng paninda Santiago, may tricycle po ako. Nagro-rolling store po ako. Kaya yun po ang naging trabaho ko hanggang si Missus, katuwang ko po. Kung ano-ano yung mga nire-repack, yung mga sitsirya, mga chicharon. Sa ngayon po, uh, meron po akong welding shop.
Pinagbuti niya ang trabahong ito at ang kanyang gawa ang makapagsasabi kung gaano ito kapulido.
Ang kasalukuyang uh, pinagkakaabalahan ko po ngayon na gawin, yung mga kolong-kolong po, sidecar. May umu-order. Marami po, may mga taga Santiago pa eh. Pag nakikita nila yung gawa ko, naiinganyo naman silang ano, tatanungin nila kung saan galing yon. Hanggang sa pupunta sila rito, papagawa. Saka yung sa pag-a-align po ng sidecar, doon din po ako kilala rito sa Quirino.
Gayunpaman, kahit may tuwirang hanap buhay si kapatid na Jimmy, hindi pa rin siya nakaiwas na kapusin ng pangangailangan.
Sa pagwe-welding po, talagang hindi po sasapat. Kulang po eh. Talaga sa mahal ng gastusin po ngayon. Kaya yung misis ko po, nagpatayo ng store para katulong po sa pang-araw-araw na gastusin.
Nagpapasalamat si kapatid na Jimmy na meron siyang asawa na katuwang at kasama niya sa pagtataguyod ng kanilang pamilya.
Madiskarte po sa nahanap buhay, nakakatulong po. Yung nga po pinagpapasalamat ko po sa Panginoon. Kasi nga, eh, kuwan, nakapag-asawa ko ng marunong sa hanap buhay din.
Dahil sa matibay na pundasyon ng kanilang pagmamahalan, napagtapos nila ang kanilang mga anak.
Ayun, nakapagpaaral pa nga po ako ng mga anak namin. Yung isa po, nakatapos na ng teacher. Nagtuturo na rin po ngayon. Nakakatulong na rin po sa amin. At yung pong bunso ko, eh, graduating na po itong July, July two, sa pagka-pulis.
Matibay ang pananalig ni kapatid na Jimmy na para magtagumpay ang lingkod ng Diyos, kailangan huwag siyang makakalimot na maglagak ng pag-asa sa banal na magagawa ng Panginoon Diyos.
Masasabi ko pong iyo isang Malaking pagpapala po mula sa Panginoon. May basbas po yung hanap buhay ko. Kasi nga po, tumutupad ako ng aking tungkulin, hindi ko naman po pinababayaan. At kapag nasa kapilya po ako, humihingi po ako, nananalangin po ako ng taimtim. Kasi marami mga pagsubok sa buhay. Kaya awa ng Diyos po, nakakaraos po kami.
Kaya kahit dumaan man sa pagsubok ang mag-asawa, kailanman na hindi sila pinanghinaan ng loob, bagkus lalo silang nanalig sa pag-ibig ng Panginoong Diyos sa kanilang buhay.
Napakabait po ng Panginoong Diyos po sa akin, sa aking sambahayan. Kasi buhat pa noon, ilang beses pong naoperahan yung asawa ko dahil sa appendix. Nakakaraos naman po kami, nababayaran naman namin yung mga bill namin sa ospital. Kaya napakabait po ng Diyos sa amin.
Sandalan ni kapatid na Jimmy ang taglay niyang kahalalan bilang kaanib sa Iglesia ni Cristo na alam niyang kasama nilang lagi ang Panginoon Diyos sa kanilang sambahayan. Kaya sa bawat pagtupad niya, dito niya nadarama ang kapayapaan at ng kapanatagan.
Pag nasa kapilya po ako, parang yung mga problema ko po dito sa labas, nawawala po. Yung parang inaaliw po ako ng Ama, gano'n. Nalilimutan ko yung mga alalahanin sa buhay na ito. Pero pag nasa kapilya po ako, masayang masaya po yung loob ko. Lalo pag nakakapakinig ako ng mga aral ng Panginoong Diyos, lalo akong lumalakas, tumatatag po sa pananampalataya ko po.
Inspirasyon para kay kapatid na Jimmy at ng mga kapatid sa lokal ng La Paz ang kanilang bagong gusaling sambahan para dito nila pupurihin at patuloy na sasambahin ng Panginoon Diyos.
Uh, masayang masaya po kami sa pagtupad po sa bagong gusaling sambahan. At lagi nasa isip namin ipagtupad na po eh.
Dahil po sa walang sawa at walang kapagurang pagtuturo ng pamamahala sa Iglesia ni Cristo ng mga aral at utos ng ating Panginoong Diyos na itinuturo lalo na sa panahon ng mga pagsamba, ito po ang nagbibigay inspirasyon sa mga kapatid. Ito po ang lalong nagpapatatag at nagpapatibay ng kanilang pag-asa at pananampalataya. Kaya anuman ang kanilang maranasan, nakakaya po nilang mapagtagumpayan ito at lalo nilang napag-iibayo ang kanilang kasiglahan sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos.
Nagpapasalamat sila sa Panginoon Diyos at sa Panginoong Hesu Kristo sa patuloy na pagkakaloob sa kanilang lokal na mga tagumpay at ang tanging hangad ng mga kapatid na makapagbigay silang lagi ng kasiyahan sa Panginoon Diyos.
Ang pagtatayo ng mga gusaling sambahan ay pangunahing gawain sa loob ng Iglesia ni Cristo. Dito isinasagawa ang mga pagsamba at sumasampalataya po ang mga kaanib na dito ay makikinig ang ating Panginoon Diyos sa mga panalangin ng mga lingkod niya kapag ka dumadalaw sa kanilang buhay ang mga pagsubok at mga suliranin.
Malayo man po kami sa distansya mula sa pamamahala hanggang dito po sa lalawigan ng Quirino, ay naaalala pa rin po nila kami, hindi nila kami nakakalimutan. Kasama po ang kapatid na Angelo Eraño Manalo, pangalawang tagapamahalang pangkalahatan po ng Iglesia ni Cristo. Eh, naipagpatayo po kami ng isang magandang gusaling sambahan. Kaya yun po ang isang malaking pinagpapasalamat po namin sa kanila, lalo na po sa Panginoong Diyos.
Mula po dito sa Barangay La Paz, Saguday, Quirino, ako po si kapatid na Jimuel Orbasi the third para sa Iglesia ni Cristo News Network.